Yun, may idol, may followers na tayo. Yun, idol, taga saan ka?
Taga dyan po, Maligaya lang po.
Okay, idol, kuhanin mo na. Pili ka dyan, idol.
Ay, pipili lang po.
Oh, hawakan mo pareho.
Ito po.
Yan. Ayun yan.
Pili ka.
Sige, boss.
Pili ka.
Ito po.
Sigurado ka? Yan na. Ito, hawakan mo ito isa, idol. Ano?
Ito na lang. Yung isa.
Ito na lang daw.
Sigurado ka?
Opo.
Kapay mo maigi. Bigyan kita pagkakataon.
Ito na lang, ito na lang.
Okay. Taga saan ka, idol?
Taga Maligaya lang po.
Sino gusto mo i-shoutout?
Shout out po sa mga Ralia family, tsaka Bernal, tsaka Thailand family.
Ikaw, idol. Sino gusto mo i-shoutout, idol?
Ano, shoutout sa pamangkin ko, birthday niya ngayon yung anak niya.
Okay, happy birthday sa anak mo, idol. Sigurado ka yan, idol?
Opo.
Okay, sige, idol.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po, sir.
Thank you. Thank you, boss.
Dagdagan ko 500.
Pa.
Dagdagan ko 500 to, idol. Dadagdagan ko 500.
Ano, pili
Ito, oh, yan.
Sige, yun na lang yung isa.
Sige, ito na lang po.
Ha?
Ito na lang.
Sigurado ka?
Hindi, ito na.
Okay, sige, idol. Ingat. God bless.
Thank you po.
Thank